Ang dalawang libo at dalawampu't lima Oscars race ay naging isang nakakagulat na turn. Si Karla Sofia Gascon, ang unang babaeng transgender na nakatanggap ng nominasyong Best Actress, ay umatras mula sa kampanya para sa groundbreaking na pelikula ng Netflix na Emilia Perez. Ngunit bakit? At paano ito makakaapekto sa mga tsansa ng pelikula na manalo ng malaki ngayong award season? Sumisid tayo ng malalim sa kontrobersya at kung ano ang magiging resulta ni Emilia. Bago ang kontrobersya, si Karla Sofia Gascon ay gumagawa ng kasaysayan. Isang Espanyol na artista at aktibista, naghatid siya ng isang makapangyarihang pagganap sa Emilia Perez, isang natatanging narco-musical na nakakabighani ng mga manonood at kritiko sa buong mundo. Ang kanyang paglalarawan ng isang Mexican cartel boss na lumipat sa isang babae at umalis sa likod ng isang buhay ng krimen ay pinarangalan bilang groundbreaking at walang takot. Ang pelikula ay gumawa ng mga wave, nanalo ng maraming mga parangal sa Cannes Film Festival at nakakuha ng labintatlo nominasyon sa Oscar. Si Gascon mismo ay naging isang frontrunner para sa Best Actress, na tinawag ng mga kritiko ang kanyang pagganap bilang isa sa mga pinaka-transformative sa kasaysayan ng sinehan. Ngunit pagkatapos, nagbago ang lahat. Noong nakaraang linggo, muling lumitaw ang mga nakaraang post sa social media ni Gascon, mga post na malawak na kinondena bilang nakakasakit at insensitive. Kabilang dito ang mga komentong lumalait sa Islam at African-American na si George Floyd, na nagdulot ng galit sa mga tagahanga at mga tauhan sa industriya. Mabilis ang backlash. Ang French director na si Jacques Audiard, na namuno kay Emilia Perez, ay tinawag ang mga post na hindi mapapatawad at ganap na mapuot. Ang Netflix, ang distributor ng pelikula, ay mabilis na dumistansya kay Gascon, na iniulat na iniwan siya mula sa kampanya nito sa Oscars. Bilang tugon, kinuha ni Gascon sa Instagram na nagsusulat, "Taos puso akong humihingi ng paumanhin sa lahat ng nasaktan sa daan." Inihayag din niya na aatras siya mula sa karera ng Oscars, umaasa na ang kanyang pananahimik ay magbibigay daan sa pelikula na mapapahalagahan kung ano ito, isang magandang ode sa pag-ibig at pagkakaiba. Sa pagkamit ni Emilia Perez ng record-breaking number of nominations para sa isang foreign language na pelikula, ang tanong ay nananatili, manalo pa kaya ito?
Bago ang iskandalo, si Gascon ay itinuring na isang malakas na contender para sa Best Actress, at ang pelikula mismo ay nakita bilang isang dark horse para sa Best Picture. Ngunit sa paglayo ng Netflix sa lead actress nito, ang mga insider sa industriya ay nagtatanong ngayon kung ang kontrobersya ng pelikula ay makakasama sa Oscars. Nakita ng award season ang patas na bahagi ng mga kontrobersya, ngunit ipinapakita ng kasaysayan na kapag ang isang pelikula ay nahuli sa isang iskandalo, maaari itong makaapekto sa proseso ng pagboto. Sasalungat ba si Emilia Perez sa mga logro at mag-uwi pa rin ng maraming Oscars? O ang kontrobersya ay tatatakpan ang mga nagawa nito? Ang sitwasyon ni Gascon ay nagdudulot din ng mas malalaking katanungan tungkol sa Hollywood, kanselahin ang kultura, at pananagutan. Dapat bang tukuyin ng mga nakaraang pagkakamali ang karera ng isang tao? Maaari bang paghiwalayin ng aktor ang kanilang mga personal na kontrobersya sa kanilang trabaho? At paano ito makakaapekto sa representasyon ng mga trans actor sa mga pangunahing tungkulin sa pelikula na sumusulong? Ito ay dumarating sa panahon kung kailan lumalaki ang representasyon ng L G B T Q, panandang pandagdag sa Hollywood, ngunit naharap pa rin sa mga hamon. Masasaktan ba ng kontrobersyang ito ang mga pagkakataon sa hinaharap para sa mga transgender na aktor? O magpapasiklab ba ito ng bagong pag-uusap tungkol sa pagtubos at responsibilidad? Habang papalapit na tayo sa Oscars, lahat ng mga mata ay nakatutok kay Emilia Perez. Ang makapangyarihang mensahe ba ng pelikula at mga nakamamanghang pagtatanghal ay babangon sa kontrobersya? O ang nakaraan ni Karla Sofia Gascon ay natatabunan ang dating itinuturing na isang makasaysayang sandali para sa representasyon ng transgender sa sinehan? Isang bagay ang tiyak, nakagawa na ng kasaysayan si Emilia Perez. Pero para ba sa tamang dahilan? Malalaman natin sa lalong madaling panahon.